Hmm.
Bigat nito ah. Solid.
Magkano yan?
sixty-nine lang.
Ilan ba babae mo, day?
Sa aso?
Dalawa. Bunso at saka panganay.
Tapos yung lalaki mo isa.
Ito sa lalaki.
Ito, la, para saan to?
Sa aso.
May naalala ko dyan.
Ngangat-ngatin?
<laughs> Sa oo.
<laughs> May naalala ko dyan.
Ah, kakagatin nilang ganon?
<laughs> Para may kapareha.
Oo nga eh.
<laughs>
Tang tanggalin mo lang tong ano, isang ano na to.
Bakit?
Ay, wala ko sinabi. <laughs> Sabi.
Busit kayong dalawa kung ano iniisip nyo.
Wala ko sinabi ah.
Hindi ito matanggal.
Ha? Kasi naman, ginaganon yan, day. Doon mo kasi papunta, day.
Eh, ang dami eh.
Ha?
Diyan kayo ah.
Baka hindi yan magkaparehas, tinabi mo.
Sa, pwede rin ba sa pusa to?
Oo.
Ha?
Ay, hindi.
Hindi na, wala namang ngipin ng pusa masyado.
Hindi, aso lang.
Hindi mo nangangat-ngat yun. Ang, ang aso lang ang nangangat-ngat.
Te, ito thirty-five lang.
Oh, pwede na yan.
Oo, yung aso. Grabing pangangat-ngat nun.
Ayoko si Pachut, patay gutom eh.
Ha?
Kailangan doon mabigat.
Yung mga wallpaper na ano dun, pinag...
Kinakain niya yung pupo ni Mallory.
Pinag... Oo nga.
Kaya si Mallory takot, po, takot lumabas.
Kaya nga, ganyan yung mga aso. Ba't kaya?
Ba't yung...
Hindi si, yung aso ko, yung aso namin dalawa hindi. Si Pachut lang, kaya nagagalit kami. Tapos alam niya pag may kasalanan siya. O, pwede na to, matibay na to.
Ay, ito. Cat, ano ba? Cat, cat food to.
Cut, cut, cut. <laughs>
Cat food.
Kailangan ba ng name tag?
Kung nga pala, no, wala kasi ako.
<laughs> Te, kailangan ng name tag.
Wala pa kasi ako sahod eh. Wala pa akong sobrang pera eh.
Ah, four, four ninety-seven.
Bibili pala ako uniform, naalala ko pala.
Dapat nga pag lumabas nga te sana yung S L B L natin, eh pupunta nga ako bukas sa kanila.
S L B L. Ah.
Hindi ko kasi ako nakakapunta doon.
Swerte naman ang rest niyo, kinabukasan, holiday.
Ano, lalayas ba tayo?
Eh, talaga lang magtatay.
Meron bang may ham nito?
Hmm, magtatay. La, ready mo yung aircon.
Pag bago to si Shea, meron na daw akong ano,
La, ready mo yung aircon ah, bukas.
S L B L.
<laughs> S L B L.
Wala naman, ang pangit naman kasi ng tinapay na yun.
Wala nga eh.
Hmm? Napangitan ka pa sa chusi mo. Yung pulubi nga, hindi napapangitan sa bigay eh.
Oo nga.
Hop, ito na lang la, oh, hopya. Masarap.
Mahal yan.
La!
Masarap yan eh.
Hindi.
Hindi masarap to.
Kumuha ka ng makakain tayong lahat, hindi yung ikaw lang, makasarili man.
Oo. Eh, ito na lang. Para tayo lahat.
Kaya nga.
Alam mo siya lang yung ano yun, no?
Ito, ito masarap to la.
Ay!
Ay, tag-isa lang tayo ah.
Ay, may panis.
<laughs>
Ano ba yan?
Ay, panis. May kagat. May kagat.
May kagat. Uy, may ano to, dinaga.
Di na.
Ah. Ito na lang, oh.
Huwag yan, pang matanda yan eh.
Beijing, Beijing.
Wag yan ba?
Ito, to, to.
Pamatanda rin.
Ito.
Yung, ayan yung classic, tanga-tanga kayo.
O, classic daw, classic.
Pang matanda yun eh.
Parehas na naman yan. Classic din to, ah.
Ayun o, classic.
Iba yan. Ano kasi yan, wait.
Yung sa taas, classic.
Wait.
Yan Oo.
Ang laki naman nun. Hindi niyo
Yan.
Di
ubos yan.
Malaki to eh.
uwi ko.
Hindi mauubos yan. Ito na lang.
O, eh, iuwi daw niya kung di maubos.
Di uwi ko, ito na lang.
O, ito na.
Dami naman ito. Di ba babayaran mo yan?
Tayo eh.
Uy, kwintas mo na. <laughs> Center yan.
Ano yun? Ah, dalawa.
Ah. Kwintas mo yung... Akin na, uy, dito ka.